Hi guys! Another day, another budol tayo. And for today's video, ay i-unbox natin yung nabili kong electric cooker mga besh. Matagal ko na siyang nakikita to sa mga iba't ibang reviews at yung mga videos sa feeds ko. And finally, ay nabudol na talaga tayo mga besh at bumili na tayo ng electric cooker. Isa sa mga reasons kung bakit binili ko to ay kasi meron siyang kasamang steamer. So ito siya inside. Meron siyang freebie na spatula at ito yung own product. Napakaganda niya mga besh. Kiniklaim kasi nila non-stick ito siya, at the same time ay madali ka makakapagluto. Magaan siya, hindi ganun kabigat, pero it feels sturdy mga besh. And ito siya. Tamang-tama lang yung size niya. Yung kinuha ko pala is one point six liters. And ito yung kanyang lid. So yung lid niya ay may glass na meron siyang makapal na plastic yung kanyang cover. At the same time, swak na swak talaga siya mga besh. <laughs> Meron din isang freebie na sponge. So ito naman yung cord niya, yung electric cord niya. Hindi siya ganun kanipis, tamang-tama. And syempre yung manual niya. So binasa ko rin yan kung bago ko siya ginamit mga besh kasi nga for precautionary measures. And ito yung steamer niya na marami na talaga akong naisip na pwede kong lutuin gamit yung electric cooker na to. Isa na nga yung favorite namin na gyoza at siomai. So yun, ina-unbox ko pa lang ay natatakam na talaga ako saan ako gagawa at kukuha ng gyoza. It's either gagawa talaga kami or hindi. So tinatest out ko na siya mga besh. So pag nag-red light na, naka-on na siya mga besh. And yan, try natin magluto dito. So yung tinatry ko talaga if umiinit siya, and yes, umiinit siya mga besh. Fishball yung una kong tinatry dito kasi ito yung available sa fridge. And yeah. At yeah, nagsisizzle yan mga besh kaso nakamute lang to kasi nga meron tayong music doon. So it works mga besh. And hinihintay ko lang sa mga moment na to if maluluto ba talaga siya or mangangamoy siya or anything. But hindi siya nangamoy mga besh. Kasi meron may mga products na nangangamoy yung electric pero ito hindi mga besh. Kaya hindi ka matatakot. And non-stick siya mga besh. So, pinaplano ko rin magluto ng leche flan dito. Sana makaya niya. So, ito na siya. Naluluto na. Unti-unti nang naluluto. And voila! Luto na tayo gamit yung electric cooker. I'm gonna update you guys kung ano pa yung mga pwede kong lutuin dito. But for now, yun na lang. See you in my next one. Bye!